Yun, good morning mga kabatang. Kami nandito ngayon sa Batangas. Day one sa Batangas. Kape tayo mga kabatang. At maya maya pupunta naman tayo sa ano sa sa bayan, sa bayan ng Batangas City. Yung dati kong galaan. Kasi dati taga dito ako sa Batangas. Uh, halughog ko na yung buong Batangas na yan. Bawat sulok eh, alam ko na ang pasikot-sikot. Pero hindi naman tayo maggagala. Uh, ano lang, papasyal lang natin si ate. Tapos may mga bibilhin lang ako sa ano sa bayan. Saka may asikasuhin. So yun, samahan niyo ako mga kabatang.
Oh, yaw, nere nga pala ang susuotay ng Batangeñong Mangyan Vlog shirt. Oh, abracadabra, magic sarap. Oh, let's go.
Yo, shout out kay Chumoy. Long time no look. Ano ka? Basta.
Ah, boss.
Long time no see. Nga pala si Chumoy, ang solid na pugi ng Balete. <laughs>
Batanggenyong Mangyan yan.
Oh, yaw, kita na. Let's go. Bibi. Oh, tara nga pala ang Kapitolyo ng Batangas City. Eh, nung kasagsagan pa nung ano, nung kami mga nagbabike pa ng B M X, eh, yan ang aming tambayan, yung harap niya, saka yung sa luaw. Oh, tara eh, di nakarating na rin kami din ay sa may S M City Batangas. So tara, samahan niyo ako sa luaw. Let's go!
So yun mga kabatang, kami nandito ngayon sa S M Batangas. S M Batangas dahil dumaan tayo dito para bumili ng ibang mga gagamitin ng ating ate. Dahil ating ate, eh, gusto daw niya pumunta ng S M, mamimili muna, papasalubong kay Munting Atay. So yun, kasama natin si Chumoy. Ah, si Chumoy. Chumoy. Ayun. Chumoy, shout out. Ayun. Ah, uh, tingin tayo natin para makapasok na tayo doon sa loob. So, tara, tara. Pasok na tayo. Ayun. Yun, si Sir, binigyan natin ng sticker. Shout out po kay Sir. Sir, ano nga po pangalan, Sir?
Nazareno, Perry.
Yon, kay Sir Nazareno Perry. Perez.
Perry, Perry. S E R R.
Perry, ayun. Ayun. Shout out po kay Sir Nazareno Perry dito po sa S M Batangas. Peace Bomb, yun.
Peace.
Yun, pasok na tayo. S M Batangas. Ang laki na rin, dito ba rin? Ayun, napaka ano po nila dito. Talagang hindi po tayo basta-basta makapasok kung may mga dala kang kung ano-ano.
Okay.
Dito kasama ko si Chumoy. Solid. Chumoy moy ng Balete Reloc. Yan, solid to. At ito, eh, nung ano pa lang, nung unang pasok namin ng relocation, ito na ay nakasama. Kahit saan pumunta, eh, lagi kasama. <laughs> Solid yan eh, solid. So, pare, ang aming ate. Yan.
Kumakain naman ang aming munting atay. <laughs> Kasama. Nakasama yan, ano, naman loob, kasama.
Ha?
Hindi naman yun marker. Correction tape.
Eh, hindi kita marinig yung hina ng boses mo.
Correction tape po yun.
Oh, edi saan tayo? Are, sa kabila, marker. Ayun oh. Ah, let's go.
Discounted, one hundred na lang.
Ha? Na-discount ka? Oh, magkano naging discount mo?
seventeen ata po.
seventeen pesos.
Yes.
Oh, di malaking discount na yun. Ah, sir. Sir, shout out po kay sir. Oh, ari ang shawarma. Nung ako yung nagtatrabaho pa din sa may, ano, sa Dickies. Eh talagang lagi ako dito sa shawarma shack na yan. Yan, yung me. Papasok daw si ate.
Me and you.
Me. Oh. Kuya. Oh, ano? Ikaw. Oh, yan, ayos yan. Okay, bilang mo rin si Janelle. Saka si, ano, si Sairat. Akong babayad ng kay Saira.
Ha? Ikaw ba?
Bayaran mo lang muna at sa iyo ko babayaran.
Ay, yung kanina dati, thirty-nine.
Oh. Oh, thirty-nine. Oh, sige. Ipili eh, yung dalawa. O yan, yan na lang. Bili mo yung maramihan agad. Sa iyo. Kailangan iwala. So, thank you po. Yo, mga kabatang, yari ang aking dating trabaho. Yan, dyan ako dati nagtatrabaho. Dickies pa yan. E di, papasukan natin kung nandun pa yung mga dati kong katrabaho. O, tara. Macbeth. Hello? Sir. Sinong ano dito ngayon? Saan nakapwesto si na Isil ngayon? Kaya, ah, sa Lipa na yun. O yun, eh, hindi natin kilala yung mga ano ngayon dito. <laughs> Kasi dati, dito ako nagtatrabaho. Ah, year, ano pa yon? Year, mga year two thousand fourteen to two thousand seventeen. Dickies pa to noon. Eh ngayon, Macbeth na. Eh, yung mga dati kong katrabaho, wala na siya ngayon dito. Shoutout na lang kay tropa nung pangalan?
Jade, Jade, boss.
Jade, yun. Eh, Jade. Yun. Shoutout na lang. Kumusta mo na lang ako kay parang Sherwin. Wala pala dito eh. Sige, thank you.
Sige boss, thank you boss.
Madam, thank you.
S M Storyland. Papasok. Eh, kami ni Chumoy, maglalaro muna. Di na kaya tayo maglaro. <laughs> Talagang one hundred pesos.
Thank you po, have fun.
Kuha tayo ng token.
Hi ma'am, hi sir, fun morning po.
Hello po, shoutout po sa'yo ate. <laughs> Yes po.
Lahat na po. Thank you po, have fun.
Saan? Isang hulog na isang token. Dampot ng isa. Oh. Nako, maliit naman ang dakot. Aray, di na sa kabila. Hulog. Mahirap na patamaan niya sa bakal, nasa ilalim. Nako, hindi alam nakalabas.
Sayang ano, kung sumabit yun.
Yay, hindi nadala.
Tapos na ba yun?
Pare, kebab.
Eh, parang nasa Dubai.
Set D.
Yan, biryani rice na. Ang biryani.
So yun, sabi ni Chumoy, itikman daw natin ang set D. Ang kebab. One nachos and ano, uh, one soda. Sabi four chicken.
One soda.
O yun. Pag hindi masarap, eh, ikaw ang pagbabayaran ko, sisingilin kita. So yun mga kabatang, mamaya na, babalikan namin kasi may bibilang pa kami doon. Sure. Ngayon, meron na. O di meron na.
Oo, oh, yung Rochelle. Rochelle, kakanan ka, dire-diretso ka lang doon. Oo.
<laughs>
Parang.
O yun mga kabatang, tikman natin to. Tikman daw eh, ano, nakailang kagat na.
Oh, di kami nandini na sa may Plaza Mabini. Yan nga pala ang plaza ng ano, ng Batangas City. Oy, nung dating ako napariyan pa, hindi pa yung gayang kaganda. Ay, simpleng-simple lang. Wala pa yung nasa gitnang iyaw. Oh, tas aray ang likaw. Do, yaw, si Tandang Sura nga, iyaw. Tas aray si Rizal. Tas aray ang simbahan. Oh, di na tayo sa palengke. Ang dami pagkain niyan. Yung mga puwara, masarap, pitsi-pitsi.
Oh. Ikaw ate, anong gusto mong flavor?
May hiling yan, may hiling.
Orange, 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 green.
White, yellow.
<laughs> White, yellow, pili. fifteen sa dalawang twenty. Okay, yan na lang lahat. Yung malaki na, yung twenty. Oh. Ano yan, pre-refill? So yun mga kabatang, pag kayo napalagi dito sa ano, sa lumang palengke, tapos kayo nauhaw, bili lang kayo dito kay ate ng palamig. Yan. Pre-refill. Huwag nyo lang susobrahan at baka maubos yun, lugi si ate. Ito, Ito may. So, sige po, thank you very much kay ate. Shoutout po sa'yo. Ayun, may pinais. Oh, may sinaing na tulingan. Oh, eh, yan ang paborito na nga po ng mamay. Ay, sorry po ate, sorry po. Oh, yan, mga lutong ulam, oh, atsara. O, kung hanap naman ninyo yung mga tinapa, eh, di nila din yan. Oh, meron din, oh, ano, tinapang tulingan. Tinapa, oh, yan. So, yun, mga kabatang, oh, kita nyo gari, balisong. Oh, hindi pag nakatapong ganyan. Eh, hindi mahalatang suklay laang. Oh, pag binuklat mo. Kasi mahigpit.
Maganit ng bago.
Bago pa. Oh, may suklay lang. Ganun eh.
Eksakto yung panuklay talaga.
Hmm.
Hindi, eksakto talaga panuklay, naka-design.
Iayos. Oh. six hundred twenty-five.
Naka-design talaga yan sa panuklay.
Eh, ari ko kay mabibili ko biski, ano, discountan niyo ako.
<laughs> Sige, bigay.
Kaya mga kabatang, unahin muna natin ang ating bibilhin. Eh di pag may natira tayong five fifty, balikan natin na rin.
Okay.
Talaga rin gustong gusto kong iuwi na Mindoro.
Oo.
Yun, shout out po kay tatay, ang balisong. Ito po.
Anak ako ng Mamay Pasyo.
Ayun.
Kilala yan, magbabalisong sixty-five years.
Anak ng Mamay Pasyo. O yan, shout out. So yun mga kabatang, nandito ako ngayon kay anak ng Mamay Pasyo sa may lumang palengke. At kung hanap nyo ay mga balisong o yung mga taga dyan sa Mindoro, taga dito na mismo sa Batangas City, na hindi pa alam yung pwesto niya, dito lang po yan sa may lumang palengke. Matatagpuan na rin po ang kanyang mga balisong. Ayan. Meron din pong pan-display na malaki. Ayan.
Pinanghabol ni Vilma, kay Pig.
O yan, yung pinanghabol ni Vilma kay P J, kung napanood nyo ninyo yun.
Are, kamo, are.
Aray. Oh, isa habang iyan. <laughs> O yan, kaya-kaya niyan. O, four thousand one hundred. O, meron ka na isang malaking balisong. O, pwede rin pantadtad ng karne. <laughs> O, pan-display. O. At kung ang gusto nyo naman, at kung ang gusto nyo naman yung mga naka-frame na, ay, aray, meron din din eh.
one twenty.
Mabibili nyo lang po siya ng five thousand four hundred. O, depende na kung bibigyan po kayo ng discount o sa inyong pag-uusap. Meron din ho din medyo mahaba-haba. Meron po siyang five thousand nine hundred. Ayun. So mga kabatang, pagka ang hanap ninyo yung mga balisong, yan.
Mabigat. Ilan ka?
So yun, maraming salamat.